Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At nandito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong April 3, 2025. At sa lahat po ng ating mga subscribers, viewers, sa mga bago pa lang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito tayo sa April, ayan, 4 pa rin po tayo dito. Press sa ating petsa at 25 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin. Simplify muna natin yung mga numero natin dito. 0 plus 4 is 4. 0 plus 3 is 3. At 2 plus 5 is 7. Ganun din po sa bandang gitna. 4 plus 3 is 7. At 3 plus 7 is 10. Ganun din po sa bandang baba. 7 plus 10 is 17. Ayan po ang ating unang numero. Meron tayong 17. At yung kapares po nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine lang po natin itong tatlong numero natin dito. 4 plus 3 plus 7 is 14. Ayan mga idol, yan po yung ating kapares na numero. Meron tayong 14. At pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. 17, 14 or 14, 17. Ayan mga idol, pwede pwede na po yan. At ayun nga, 2 digits din po sila, 14 at 17. Kaya simplify din muna natin bago natin isumada itong dalawang numero natin dito. Ayan, unahin natin ang 14, 1 plus 4 is 5. At 17 naman ay 1 plus 7 is 8. Ito po yung ating isusumada, 5 at 8. Ayan, unahin natin isumada ang 5, kunin muna natin yung 14, sumada 14, 1 plus 4 is 5. Then, pwede rin po dito ang 32. Sumada 32, 3 plus 2 is 5, at 23. Sumada 23, 2 plus 3 is 5. At dito naman po sa 8, ayan, kukunin muna natin itong 17. Sumada 17, 1 plus 7 is 8. Ayan, pwede rin yung 26, sumada 26, 2 plus 6 is 8. At 35, sumada 35. 3 plus 5 is 8. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga nakuha mga numero na pwede nating pagpilian. Ayan, meron tayo ditong 5, 14, 32, 23, 8, 17, 26, at 35. Ayan, ganun pa rin po. Pipili lang po tayo dyan. Raffle lang po natin yung mga numero. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At sa ating sample naman po, kinuha natin dito yung 15 or 5, 5 and 26. Ayan mga idol, 5, 26, 23, 23 at 17, 23, 17 at 14 and 8. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin sa ating sumada ngayong April 3. Ayan, meron tayong 5, 26, 23, 17 at 14, 8. Ayan, mga sample lang po itong mga nakuha natin dito at kung nagustuhan nyo naman po, pwede rin po natin matayan yung mga yan. Hindi naman kayo dito sa mga numero natin dito, pwede rin po tayo magdagdag o makakuha ng mga iba pa pong mga kombinasyon. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga numero kung nagugustuhan po natin. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong April 3, 2025. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.